Lahat, pati maliliit, ha? O, paano yan? Di kasya. O. Jellyfish. Ayusin mo, ha? Eh, maliit doon. Doon yung maliit. Nasa kwarto pa. May laruan ka pa sa kwarto. Nandun sa kwarto. Tingnan mo. Bilisan mo.
Sungit mo naman.
Yan, gilid ko yung gilid ko. Ha? Ala? O, sige. O, ito na lang. Ligpitin mo to.
Tingin mo.
O, ayan. O.
Ayusin mo yung mga tsinelas dyan.
Gilid mo na yan.
Ayusin kasi yung tsinelas.
Mga tsinelas, ayusin mo. Doon, sa kusina. Oo, sa kusina. Ayan, dyan.
Ayun pa, tsinelas pa ni Kuya ah.
Yung mga damit pa, ayun pa, yung mga damit, oh. Ilagay mo dito. Doon, doon, doon. Dito, ayan, dyan, dyan. Ayan, dyan, tama. Pati yan. Oh, yung panyo pa, sa baba, sa paa mo, ayun, oh. Ayun, oh. Yan. Lagay mo dyan. Ay, ito pa. Dede mo. Gilid mo yung laro mo. Gilid mo dito. Dito, lagay mo yon, lagay mo dito. Yan.
Yung basahan.
O, yung basahan, ayusin mo, nahatak. Ayan, yung basahan. Ayan. Ayan, ayusin mo yan. Ayan, igilid mo doon. Doon.
Sa pinto.
Doon, doon. Yan, yan. Up. Okay na. O, yun pa pala. May laruan pa, oh.
Ayun pa, tsinelas pa ni Kuya.
Okay na yan, okay na. Ah, mag-iPad ka na. Sige na. Ayan pa, yung shortcut mo. Saan nakalagay yan? Oh, lagay mo doon. Ah, dyan. Very good. Ah, okay na. Ha? Okay na yan. Wag na. Yung bag. Oh, sige na. Mag-iPad ka na.
Sa'yo muna, please.